Nakita boss ha. Kanina nung dinala mo, ang problema, walang kuryente, no?
Ah, sige. Wala, wala.
Oh, hindi siya umaandar. So, inayos natin. So, okay na yan. Test mo.
Okay, test na natin. May karga yung battery, may karga.
Meron. Malakas mag-push start. Inayos ko na rin yung mga terminal niya.
Okay na rin ta.
Ah. So, ang gagawin natin ngayon mga ka-workshop, yun, uh, Mio one. No, kasi ang problema nito, wala siyang power. Uh, kahit isusi mo, totally lost, walang kuryente yung kanyang motor. Uh, hindi umaandar syempre kasi walang kuryente, hindi gumagana yung kanyang mga ilaw dahil walang supply ng kuryente. No? Kahit susian natin, i-on natin yung susi, tapos yan, wala. Walang push start, wala yung panel gauge, walang ilaw. Yan. So, totally blackout yung kanyang motor. Totally blackout yung kanyang motor. Kaya, yan ang aayusin natin ngayon. Dedetect natin kung saan, nag, uh, saan nagka-problema at bakit nawala ng kuryente yung kanyang motor. So, tatanggalin muna natin lahat ng pairings niya. So, ayan na mga ka-workshop, nakalas na natin yung kanyang buong pairings. Tinanggal na natin siya. So, ito na yung kanyang loob ng motor. So, ayan. So, ang ginawa dito ng may-ari ka-workshop, uh, tinanggal niya yung fuse. So, ito yung kanyang fuse. So, medyo magulo rin yung wire niya. Tapos, tinanggal niya yung fuse. Ang ginawa niya, nakakabit tong mga ito rito, itong positive na to na line. Nakakabit yan. Ang ginawa niya, dinuktong niya. So, ito yung kanyang socket ng fuse. Nakadikit yan dito. Tinanggal niya yung fuse na connection. Dinuktong niya dito sa ito. So, kumbaga nirekta niya na. Inalis niya yung fuse, nirekta niya. Pero hindi niya pa rin napagana o wala pa rin kuryente yung kanyang motor. Kahit na nirekta niya na mula sa battery na hindi dumaan sa fuse. Kasi kala niya fuse ang problema. Pero ang sabi niya, hindi naman pumuputok yung fuse. So, kaya wala na ngayon yung fuse sa kanyang motor. So, papalitan na natin siya kasi hindi na rin maayos yung kanyang fuse. Palitan na. Tapos yung connection rin ng kanyang negative, makikita nyo. Ayan, wala na yung kanyang I-terminal. So, ganito na siya. Lalagyan rin natin siya ng I-terminal para maging maayos. So, sa ganyan, kapag walang kuryente ang inyong buong motor, ang possible case niyan mga ka-workshop, may wire na putol. Pwedeng yung accessory wire, pwede rin naman yun battery wire positive, no? Yung galing sa battery na nagre-, nagsusupply sa atin accessory wire mula dito sa battery papunta ng susian. So kalimitan yun ang problema kasi uh, kapag meron namang kuryente pero ayaw umandar ng motor mo, may mga iba pang problema. Pero kung totally shutdown, totally blackout, walang kuryente ang motor mo, yun agad ang kailangan mong i-check. So yun, yun lang ang problema. Kung hindi sa, kung hindi walang ground, uh, kung hindi putol yung ground wire niya, putol naman yung kanyang positive wire. Pero dito sa cause na to, positive wire ang putol nito. Accessory wire o kaya uh, battery wire. So yun ang ating i-check. Uh, kaya mga ka-workshop, gagamit tayo or kailangan mahalaga talaga ang paggamit ng test light. So ito ang pinakakailangan at mahalagang gamit ng isang electrical o nagwa-wiring ng motorcycle at saka naghahanap ng mga uh, problema about sa wiring or connection ng ating motor. So ito ang pinakakailangan natin na gamit, no? Bukod sa iba pang kailangan natin na gagamitin para sa pag-wiring, ito ang pinaka need din natin. So kaya kailangan nyo gumawa ng ganito. So ang gagawin natin dyan, itetest nyo yun uh, positive wire, no? So ang ginawa natin mga ka-workshop, uh, binalik natin yung kanyang pinutol na fuse, no? Kinonect natin siya ulit. Ayan. Kinonect natin siya dito, nilagay natin dito yung kanyang fuse na pinutol. Tapos babalik natin siya sa battery para uh, ma-check natin siya. Pero mga ka-workshop, ang pinaka-problema nito, ang una nyong i-check dito, syempre, yung sa kanyang susian, no? Pag ganong wala siya talagang power, no? Bago kayo mag-check dito. So, syempre, bubuksan nyo yung harapan nyo, check nyo yung pinaka-socket ng susian. So, ayan. Ito siya. So, ito yung, yung susian, ka-workshop. So, hanapin nyo lang yung wire na yan. Tapos yung socket na to, dito nyo i-check yung uh, connection nito kung may problema. So, ayan. Dahil sa luma na nga yung kanyang motor, two thousand six model, ito pa yung unang version ng Mio Sporty. So, makikita nyo, ayan, nakita nyo yung kanyang susian. Yan mga ka-workshop, ayan, nakita nyo, ayan. So, yun, tinanggal natin, makikita natin, yan. Nag-umido na siya, no? Yan na, naputol na. So, ang pinaka naputol pa naman sa kanya, yun, kulay red wire. Ayan, ito.
Kaya talagang walang kuryenteng papasok sa kanyang motor. Mula sa red wire na galing sa battery, yan, siya yung magba-, pag inon mo yung susi, magbabato siya papunta sa accessory wire. So, paano ang, pag yan naputol, so ibig sabihin wala na magbabato ng, uh, source mula sa susian palabas sa trigger o yung tinatawag natin accessory wire. Kaya walang kuryente ang kanyang motor. So kahit erekta niya doon, kahit putulin niya pa yung fuse, erekta niya doon, walang magiging kuryente dahil ang problema nandito sa pinakasusian. So kaya totally blackout kasi walang connection yung positive galing sa battery. So yun ang una nyong i-check ka workshop para hindi na kayo masyadong mahihirapan na pag-check ng ibang wire. Ngayon kung okay naman dito, makikita nyo okay yung connection niya, wala siyang putol. Ang gagawin nyo niyang ka-workshop, itetest nyo, no? Ah, kung paano siya itest, ilalagay nyo lang yung inyong isang paa ng test light sa negative. Yan. Tapos ito naman isa, itetest nyo dito sa kulay red, no? Yung kulay red na wire. So itetest nyo lang siya, kailangan iilaw yung inyong test light. Pag hindi siya umilaw, ibig sabihin putol yung connection ng positive nyo papunta sa, uh, mula sa battery papunta rito sa ating uh, ignition switch. Tapos kung umilaw naman siya, susunod nyo naman yun iyong uh, kulay brown, no? Itong accessory wire. So i-on mo lang yung iyong susi. So i-on mo yung susi. Pag in-on mo yung susi, kailangan umilaw yun iyong test light. Kailangan umilaw siya kapag dito sa accessory wire nyo tinest. Kapag hindi naman umilaw yung accessory wire, ibig sabihin sa accessory wire ang putol, no? Hahanapin nyo siya kung saan yung pinakaputol ng kanyang wire. So yun lang, ganun lang siya kasimple gawin. Ganun lang mag-detect kung may putol na wire sa inyong positive line mula sa battery at saka accessory wire. So ang naging problema ng kanyang motor, putol yung kanyang uh, red wire mula dito sa kanyang ignition switch. So kaya ito, dinuktungan natin siya ng blue na wire na to. So yung karugtong niya red wire. So siya yung positive na kahit naka-off yung susi mo, may power siya. Ito yung nawala sa kanya. So sa sobrang tagal na rin ng motor, kaya nagkaganon, no, nasira na yung kanyang wire. Naputol na dahil sa sobrang init, sa sobrang tagal na nagpaggamit sa kanyang motor. So yun lang ka-workshop. So okay na yan. On natin. Tapos yan, tingnan, may headlight na. May headlight na siya. Tapos mag-i-start na rin siya pag pinustart.
So, yung mga ka-workshop, ah, sana nagustuhan nyo at natutunan nyo kung paano mag-detect ng walang uh, kuryente ang buong motor, no? Full dead ang inyang uh, uh, volt supply, no? Wala talagang kuryente. Walang voltahe ang kanyang motor. So, nagawa natin ng paraan na naayos natin, kaya okay na ulit. Pwede lang umandar yung kanyang motor.